September 21, 1972, idineklara ang martial law sa Pilipinas at eksaktong anibersaryo nito, September 21, 2025, muling nagtipon-tipon ang mga Pilipino para ipanawagan ang hustisya laban sa matinding korupsyon. Dahil sa kontrobersyal na flood control projects, sawa na ang mamamayan na laging binabaha at tila nalulunod sa katiwalian. Kaya naman, libo-libong tao ang lumabas para magprotesta. Sa Luneta at EDSA People Power Monument, nagdaos ng kilos protesta na tinatawag na Baha sa Luneta at Trillion Peso March. Lumahok dito ang maraming mga netizens, kabilang na ang mga artista.
Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Pero teka, hindi lahat naging mapayapa. Sa Maynila, nagkagirian. May nagbatuhan, may nagsunog ng gulong, may tensyon sa Mendiola. Nagmistulang riot ang ilang bahagi ng protesta. Mahigit 100 ang inaresto at ilang pulis ang sugatan. Sa huli, malinaw ang mensahe ng taong bayan. Sawa na kami sa korupsyon. Panahon na para managot ang mga tiwali.